Tingnan mo yun.
Nakakatuwa lang dito, no? Kasi pati mga bata na need ang sikat ng araw, meron nang pupuntahan.
Oo. Yung talaga ano, vitamin C sa umaga.
Opo, ayan.
Pwedeng ano, madaling araw pa lang, pwede mo
At sa
Gamot yan.
nang pasyalan.
Mapis-pawis ka ng kunti.
Oo.
Number one yung araw talaga eh.
Kasi ano naman need
Yung ano pala sir, no, yung mula ng alas 6 ng umaga na sikat ng araw hanggang alas 11, vitamin C.
Oo.
Pero yung alas 12 hanggang alas 4, ano yun sir?
Ah.
ano na 'yon, sunburning na.
Sunburn. <laughs> Hindi sir,
<laughs>
Sinabi.
ayon sa akin na tanong na doktor,
Sunburning.
<laughs>
sa nagsabi sa akin, alas 12 hanggang alas 4, mga dayuhan, hindi mo sila nakikita na nagpapaaraw sa umaga, kundi nagpapaaraw sila sa tanghali.
Ng umaga pala. Oo. Sa init na init talaga. No? Sunburn bago na.
Hindi. Kasi ang gusto nilang mangitim sila, maging tan eh.
Hindi po 'yun.
<laughs>
Hindi lang basta nang mangitim.
Kasama na yun.
Kasama na rin 'yon, pero ang benefit pala ng alas 12 hanggang alas 4, vitamin D.
Vitamin. Talagang natusok-tusok.
Ano tawag niya to, ma'am? Makita mo pag halimbawa tayo ay ano tayo sa kolesterol o sa mga ano, kapag nagpapaaraw ka po, mas maraming
Sunlight.
ma-burn na yung kolesterol sa atin kasi sa sobrang sikat ng araw.
Cholesterol. Mga mantika lumalabas.
Pero ayon sa doktor na natanungan ko, wag kang magpapaaraw ng 2 oras, 1 oras kasi nga masusunog tayo. Kailangan pa 15 to 20 minutes lang.
Tama lang.
O, yung mga 15 minutes lang, mga ganyan.
Every day.
Every day. Para makakuha ka ng vitamin D. Hindi lang po natin makuha sa mga pagkain o sa mga prutas ang vitamin D or ang vitamin C, kundi sa maging sa sikat ng araw.
Sunlight talaga.
Oo.
Importante.
Natural po yan eh. O, di ba?
Tawagan At pag gumasa, ano yung mga buto-buto natin,
Oo, tama po.
sinaga ng araw, mata natin, ma-cleanse.
Pero ito sir, hindi po to pure dagat eh.
Yan?
Sa palagay mo sir? Ay, ma'am.
Palagay ko hindi. Kasi wala siyang hindi siya masyadong amoy dagat.
Kasi ma'am, ganito po yan.
Kasi kung pure dagat siya, ang simoy niya, alam mo yung simoy dagat? Pagka na-inhale mo, wala.
Opo.
Pero may na-inhale akong dagat eh.
Kasi nga po, pero may konektado po siya ng dagat eh.
Pero siguro naman,
May konektado siya ng dagat. Pero sa totoo lang, Alat tabang po 'yan.
Mix.
Galing sa Laguna Bay.
Kaya oh, hindi, ang Laguna Bay iba naman 'yon.
Pasig.
Dito talaga sa may pinaka ano, karagatan talaga. Kasi may kumbaga ito ma'am, oh, ito ang Manila Bay, ito ang yan Manila Bay. Yan ganyan. Ito ang ano, ito ang Manila Bay.
Oo.
Ito ang dagat oh, may dugtong dito eh.
Oo. Oo, yun
Kaya yung ano natin dito maalat. Parang ganyan siya. Parang pabilog siyang ganyan. Tapos may konektado sa dagat kaya naging maalat dito.
Oo.
Ganon po 'yon.
Ganito parang ano to, 50-50, no?
Oh, kumbaga 50-50 kaya nga nabubuhay po ang tilapia diyan eh.
Ang bay ang bay ba ano,
Tilapia.
Hindi dagat.
tabang?
Oo, tabang ang bay.
Kaya naging Manila Bay.
Ang alam ko ang bay, tabang 'yan.
Kaya Manila Bay.
Katulad ng Laguna de Bay. Yan, tabang 'yan. Ito, kaya Manila Bay kasi hindi po 'yun pure. Kasi ma'am, kung pure dagat ito, maglalagay ka ng pinggan, ng tubig sa pinggan, tapos ipaarawan mo, sigurado magiging asin po 'yan. Di ba sir? Tama ba ako?
Oo, tama yun, tama.
Pero ito sir, lagay ka ng pinggan, ilagay mo dito, paarawan mo.
Tubig pa rin.
Maghapon yun sir, tubig pa rin yan.
Tubig pa rin. Ano, oo. May halo na na ano, halo-halo.
Oh. Kung magkaroon man siya ng asin-asin, konti lang talaga.
Oo. Kunti lang. Kasi may
Pero hindi talaga mangyari na magiging asin yan.
Oo.
Kasi nga, halo siya.
Mga galing halo. Pasig River.
Oo. Pasig, mga galing Angat Dam, ay dito yan.
Oo.
Pati yung Laguna de Bay, may tagos dito eh.
Labas dito. Mm. Kaya ito din na masyadong ano, mas okay naman ano. Kasi nabubuhay lahat.
Mm.
Kaya mo nga, tilapia.
Panahon?
Oh, alam mo ba ma'am na na-discover ni PRRD, 'di ba si pinagawa ni PRRD ito? Na-discover ni PRRD na ang ibang building po pala diyan ay hindi wala po silang septic tank.
Dito ang outlet nila.
Oo, tama yun. Tama yun.
O dito ang outlet nila. Kasi kapag walang septic tank, pinapasara 'yon.
Bawal yun. At saka bawal yun eh.
O katulad din ma'am sa ano, sa Boracay, yung mga building pala doon, ang iba walang septic tank.
Oo. Oo.
Kaya talagang pinuwersa po ni
Diretso sa dagat.
Pinasara.
PRRD na pinasara lahat. Kahit yung may septic tank, damay. Kasi nga po, akala natin napakalinis po ng tubig doon, yung pala, burak pala sa gitna.
Kaya pala marumi yung na ano nila, na-discover nila, ano?
Oo, grabe, di ba?
Natulo dun sa ano, pinapaliguan ng mga
Oo. Kaya nga po,
Before na malagyan 'to ng dolomite, pumunta marami kami dito pumunta, nag-ano kami ng mga basura eh, nagtanggal.
oo, sobrang dami.
Volunteer, mga isa ka sa volunteer.
Oo.
Good job.
Kami hindi kasi yung ano, yung group namin eh, yung kooperatiba namin, na kasi nagkaroon nun ng ano eh, basta marami dito nun kami, iba-ibang grupo yun eh.
Oo. Oo.
Hmm. Makita mo ma'am ang before and after dyan sa may likod ng Dolomite Rock na yan.
Tulong-tulong tayo.
Oo.
Yung rock na yan, itong bato na malaki.
Mm.
May dito sa likod, dito na side, dito na side.
Mm.
Makita mo after and before.
Hmm.
Kung
Ah, yung nga nakalagay dyan.
Dapat talaga meron diyan ano eh, meron diyan billboard ng before and after.
oo, nakalagay.
Andyan. Ano lang yun?
Ay yan po, diyan po nila linagay.
Ah,
Nakadikit
Hindi po
diyan.
yan, baby.
nila linagyan ng mas malaki, kundi diyan nakita mo.
May dikit na malaki. Yan pagka na
Before and after diyan.
Oo.
At saka dito sa may harap, diyan ang mga kung ano mga ahensya ang nagtulong-tulong para maisakatuparan ito.
Tignan natin may bago tayo mo. Kaysa sila, mayroong teamwork.
Oo, kasama na po yung MMDA at mga DENR. Yan, kaya ang nakatalaga dito di MMDA at saka yung ano na yan, Estero Ranger, DENR.
Kasi nga pala, asan na yung mga ano dito, ibang mga
Araw-araw ka nandito, Rex?
Hindi pa, hindi naman.
kaya sila YouTubero, sila ano, mga marami dito noon.
Hmm.
Wala, hindi na nagpupunta, yung si ano, yung babae, nandito rin.
Si Alvin TV, si yung babae, si
Ah, sino ba yun? Si taga Masbate yun, oh.
Miss July.
Oh, di ba sila eh?
Oo.
<laughs> Masbate.
Taga saan?
Kaya nga.
Ano province mo, Brad?
Iloilo ako.
Ay, Masbate kami.
Ah, Masbate. Ang Masbate ah?
Sister ko to. Sister, my sister.
Yung Masbate, diyan ang ano 'no, maraming ginamos ano. Yan, kaya pagka kumain ka ng ginamos, "Banate pre."
Oo. <laughs> Masbate.
Kasi galing galing ng Banate. Oh, 'di ba?
<laughs> Paano?
Banate pre. Pero ayun, ginamos 'yun, 'di ba?
Ginamos.
Oo, 'yan ang specialty ng Masbate. Gano'n, 'di ba?
Brand.
Ha?
Brand.
Oo. Sa ibang bansa sa ibang lugar kung ano, iba, 'yan paiba-iba din. Pero sa Masbate, ginamos.
Sa Iloilo ano?
Napakasarap 'no, ah?
Sa Iloilo ano?
Sa Iloilo naman ang specialty sa Iloilo, ano ba? Kasi hindi ako lumaki sa Iloilo, eh.
Ginapala, ginapiko.
Tubo, 'yan, mga gano'n, oo.
<laughs> Tubo, tubo.
Asukal doon.
Asukal.
Oo, asukal. At sa Guimaras naman, mangga. Asukal sa amin.
Cebu. Cebu man mangga, di ba?
Hindi, ang pinaka talaga ka the best na, mangga sa buong Pilipinas, Guimaras.
Mangga.
Guimaras?
Oh, Guimaras po.
Dapat tinako natin ang aking lola kasi nag-umuwi ako para lang sa birthday ng aking nanay
Mamay.
Oo.
sa March 93.
Ilang taon na? Oh, grabe 93.
Eh, inuwian ko talaga. Kaya punta kami pagkatapos sa 10, sila mag-aeroplano tsaka yung mama ko, kami mga kapatid, mga 7, 7 kami, mag-ano kami,
Oo.
Bus.
by land.
Thailand.
Ah, by land.
Ah.
Dapat sir sakyan yung ano 'no, suggest ko ano, nakasakay ka ng ganyan sir?
Maliit-liit dyan, maliit-liit lang.
Ah, maliit lang diyan. Oh,
Ah, maliit-liit lang
<laughs>
yung cruise ship na 'yan ano, cruise ship.
dyan.
Ano, hindi, floating.
'Yan.
Di ba floating ano yan, casino?
Hindi, cruise ship po 'yan.
Cruise.
Cruise ship ba yan?
Cruise ship po.
Eh, bakit nandiyan?
Kaano lang, kararating lang.
Ah, cruise ship yan.
Kani-kanina lang, mga 6:30 siguro dumating.
Talaga may dumaan na sa atin na cruise ship?
Hindi, ma'am, palagi po 'yan diyan sa isang linggo minsan dalawang beses na may cruise ship.
Ah, talaga?
Ano ba ito? Naku, eh, hindi ko.
Alam mo po ba ma'am
Mga pamangkin ko, mga ganda, mga artista.
Ayan. Alam mo po ba ma'am na ang Pilipinas ay number 1 na tourist spot sa ngayon sa buong Asia?
Ano?
Ngayon ngayon, pero alam mo ba nung panahon nila Marcos, yan ang ano nila, eh, goal nila, eh, na hindi lang natuloy.
Ngayon. Ah. Ah. Ah, 'yun.
Na ang lahat ng mga barko na dumadaan ng dagat ay magdadaan ng Pilipinas.
Ah. Hmm.
Kasi dinadaanan daw ang Pilipinas bago makarating ng Singapore, Hong Kong, pero bakit hindi nag-a-anchor sa Pilipinas?
Ah.
Yun dapat ang goal nila noon na hindi natuloy dahil nasira ng 1987.
O 1986.
Oo, 1986 EDSA.
Mm.
Kaya nga pinagawa nila yung ano dun, eh, kasi magiging international port dapat yung nandodo'n sa may ano, kasi yun ang natuloy no yun 'no, magiging dollar ang pera.
Oo. Hmm. Ah, dollar ang ano natin, o pera natin. Oo nga, eh, kasi 'di ba 19 Mga bilhin.
O kasi magkakaroon ng money changer dahil bababa yung mga ano, eh, bababa ang mga galing sa barkong nag-a-anchor, bababa sila, mamimili, magpapapalit ng pera.
Oo.
Yun dapat na ang magiging ano nung panahon na nasira yun.
Oo, kaya pala noong 1985 na nagsabi si Marcos na, 1986 ay, katuparan ng bawat Pilipino.
Yun dapat ang ano, nakaplano yun.
Oo.
Kaya nga dun sa lugar namin, may isang ano dun, eh, isang kubo na napakalaking kubo.
Oo.
Napakalaking kubo na alam mo ba prinepared ni Imelda Marcos yun, eh.
Oo.
Malaking kubo na ang laman mga native, gawang Pilipino.
Ah, gano'n.
Yes, oo, open lang yun, Rex. Open lang yun siya, walang nagnanakaw doon. Ang lahat ng naka-display doon ay mga gawang Pilipino na ini-introduce noon ni Madam Imelda Marcos.
Saang lugar po 'yun?
Dito sa Herbosa, Tondo, malapit sa Don Bosco, kasi dati nung panahon
Ah,
madalas diyan si Imelda Marcos.
Mm, sa North Harbor 'yun, North Harbor.
Kasama, oo, madalas diyan siya bumibisita kasama ang Hagibis, yan ang backup niya, eh.
Mm, Hagibis, oo.
Oo, elementary pa lang kami noon, lagi nakapila kami niyan, tapos andiyan si Imelda Marcos dumadating siya. Naglalakad lang yan from doon sa Road 10 ngayon, magmula doon, papunta doon sa malaking kubo na yon na native.
Port. Road 10, oo. Mm.
Bahay kubo na native, pero malaking-malaki siya.
Oo.
Naglalakad siya magmula doon hanggang doon, nilalakad niya lang talaga.
Gra grabe ano?
Oo, noon nung panahon.
Hmm.
Tapos hanggang sa dinevelop niya din yung dagat-dagatan housing.
Mm.
Pumunta rin kami doon na in-award niya yun sa mga tao.
Grabe ano?
Andun din kami mga elementary na pupils.
Ah, elementary ka pa lang noon.
Oh, winelcome. Oo, winelcome siya.
<laughs>
Pero always talaga lagi siya diyan sa Herbosa nung time na yon na ano, dine-develop ang lugar na 'yan.
Mm.
Tapos inuumpisahan din i-develop ang nakaplano na nga yon yung international port na 'yan diyan nasa tapat ng ano, along Road 10.
Ah.
Eh, nasira yun, eh, pero yun ang plano.
Oo 'no, 1986 ano? 1986 na ang nakasira nung time na lahat ng mga plano.
Yung mga oo, mga plano na pang mag-grow ang Pilipinas, yun dapat yun, eh.
Oo, mag-grow na. Dapat mas
Na kung hindi lang sila nawala sa Pilipinas, ang Pilipinas tulad na ng Singapore at saka ano, yung mga mauunlad ngayon.
Mm. Singapore. Mga Japan, mga gano'n.
Oo, mauunlad ngayon. At alam mo nung panahon, ang mga Marcos, hindi nila hinahayaan behind ang Pilipinas.
Oo.
Dapat unang-una ang Pilipinas sa bawat ano, hindi nila hinahayaan.
Oo. Kaya nga po 'no. Kaya nga dati daw takot ang China sa Pilipinas, eh.
Hindi naman siguro takot, hindi lang sila makagawa ng move kasi kontrolado na sila ni Marcos that time.
Oo. Hmm, ah.
Oo, kontrolado na. Alam naman din kasi ni President Marcos yung panahon kung paano ang kontrolin yung mga alam mo na, yung mga gustong umano sa Pilipinas, sa mga katulad niyan sa Spratly Islands, hindi naman 'yan makukuha nila nung panahon ni Marcos.
Mm, sumakop. Mm. Marcos ano, talagang, bantay sarado po 'yan ano?
Oo. Oo, tsaka ano, ang si Marcos magaling sa military tactics dahil siyempre general siya nung panahon.
Military 'yun, eh. Oo, grabe, oo nga 'no.
Military siya nung panahon ng giyera, aside sa pagiging abogado, military siya.
Ayan. Mm. Oo nga. Ah.
Sa
Siguro ma'am natapos na siguro yung, plano na mula ng Cavite papunta ng Bataan na tulay, tapos na siguro 'yan.
Ewan ko lang.
Kasi nasa blueprint din 'yun, eh.
Alam mo ba, ang lahat ng project ngayon na
Nasa Nasimulan, oo.
nagagawa at ginagawa at gagawin, lahat yan ay naka-blueprint ni Ferdinand Marcos.
Marcos, oo, ah.
Itinutuloy lang nila kasi mga propose na yan, budget lang ang ano, oo.
Hmm. Ang wala, hmm.
Kaya yung mga yan kahit na yung Road 10 diretsong Subic yata yan, kanya yan siyempre hindi
Si PBBM nagbigay din po sana ng mga pabahay sa ngayon. Tapos, tawag nito ay mm.
Gano'n talaga yung goal nila nung panahon, mabigyan ng lupa't bahay ang bawat Pilipino.
Mm. Ma'am,
Mailagay sa tamang lugar.
papansinin mo ngayon, ngayong time na 'yon, ngayon, sino bang presidente na sa kanyang panunungkulan o kanyang pamamahala ay hindi pa nangutang sa World Bank? Kay PBBM lang, eh.
Sa ngayon ma'am, wala kang narinig na nangutang si PBBM sa World Bank?
Alam mo, mahirap din kasi magsalita, eh, 'no?
Mm.
Paanong ewan ko lang, siyempre, eh, di ko alam kung kasi yung gold na yan ay totoo.
O totoo naman talaga po.
Paano ka mangungutang? Paano ka ako sa sarili ko lang, walang naman nagturo sa'kin 'no, wala naman nagturo sa'kin.
Kung wala kang ka Hmm.
Paano ka mangungutang kung ikaw ang feeling ko yung pinag-iwanan, alam mo yun?
Oo, wala kang,
Siyempre hindi naman nila aaminin yan, eh, kasi malaking pera yan, eh.
Mm.
Kaya lang kasi yung gold nila ako, sa sarili ko lang 'no, ang feeling ko, ang gold hindi natin makukuha yan na hindi makukuha ng gobyerno yan ng buo.
Mm. Opo.
Palagay ko makukuha yan lang yan interest in terms of projects.
Interes lang. Oh, parang katulad ngayon ma'am na katulad ngayon ma'am 'di ba?
In terms of mga projects, pero hindi, oo.
Ang iba-ibang bansa ay ano dito, nag-invest dito. Isipin mo 'yun.
Oh, para umunlad ang Pilipinas. Kung walang mag-i-invest sa atin, hindi uunlad tayo.
Mm. Mm.
Lagi lang tayo sa ganitong level, hindi tayo mag-grow.
Oo.
Kasi itong level na to, mayaman lang to. Eh, ang mga mahihirap andi dito.
Opo.
Oh, paano aangat ang mahirap kung walang papasok na investor?
Tina
'Di ba?
Mm, ma'am tinatawag ka ata, ah.
Na magiging kakompetensya nila. Para itong mga nasa mababa, aangat din.
Opo. Oo.
Hindi pwedeng no, naka-level na mga kapitalista na naka-level dito, hindi pwedeng sila lang nakaangat at tayong nasa mababa, always na mababa.
Oo. Eh, pero ang gusto ng mga oligarko ma'am, sila lang nasa taas ano? Kaya kinokontrol nila.
Oo. Ha?
Oo, tinatawag ka na ata ni kuya. Yan na ma'am, maraming oo.
Sayang, alam mo yan ang gusto kong ano eh, yan ang gusto kong usapin eh.
Oo nga ma'am 'no, ma'am, sana
Ba? Kaya sinasabi ko, ang gold ay totoo, pero hindi makukuha ng mga Pilipino yon o ng gobyerno ng buo kasi interes ang makukuha in terms ng mga projects ng gobyerno.
Oto. Oh, 'yan.